Kawawa si Claudine Barretto, nakakaawa. Nung siya ay, ah, may mabigat na timbang, aparadoric beauty ang tawag sa kanya. Napakasyuba raw niya. Nung pumayat naman po ng pagkalaki-laki na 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 ano, na pounds itong si si Claudine Barretto, bina-body shame naman siya ngayon. Nala naglalaylayan daw yung mga balat niya dito sa braso niya.
Mm.
Alam mo maganda yung sagot ni Claudine, eh, may pagka-sarkastiko, 'di ba? "I am not perfect. Thank you for being," ano yung sabi niya, "not judgmental."
Correct. <chuckles> Kal yes.
Oh, 'di ba?
Basta at saka 'nay nagpaliwanag agad-agad siya, nakakatuwa din si Claudine, ah, nagpaliwanag siya ng kilometro na eighty-four pounds po ang ibinawas niya dahil sa ano, 'di ba mga ganyan.
Mm. Oo. Lahat po ng pumapayat natural lang yun. Ako nga, nung pumayat ako hirap na hirap ako itago yung mga guhit ko sa leeg, sa totoo lang, nagagawan lang ng paraan, 'di ba?
Mm. <chuckles>
Ayan oh, totoo po 'yan.
Correct.
Alin ang gusto ninyo, yung talagang pagkasyuba-syuba ni Claudine tapos sasabihin niyo mukha ng losyang o kaya, eh, aparadoric beauty. Ang dami ng artistang tinawag na aparadoric beauty, si Angel Locsin. 'Pag pumayat naman, iba-body shame niyo na naglalaylayan ang mga balat.
Mm.
Gano'n po talaga 'pag pumapayat, nagsa-sag ang skin. 'Di ba, Romel?
Opo, eh, at saka 'tong mga basher 'to yung pinanood ko nga ako nga hindi ko pinansin na yun, eh, kasi naka- naka-focus ako sa mukha ni Claudine na napakaganda. Pero sila pinansin pinansin pa rin talaga nila nakaganyan na nga, hindi na nga gumaganyan, nakaganyan lang siya para hindi mapansin.
Ang ganda pa rin.
Aba, kung ano-ano na yung mga komento dun na kesyo laylay na, ba ano nangyari sa arms? Mga ganyan.
Oo, meron pang ano, ang paborito daw kanta ni Claudine, eh, Lay, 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 yung gano'n, 'di ba?
Anong nangyari sa arms mo?
Kahapon ang nabasa ko ang nabasa ko kahapon yung favorite song ng Tape Incorporated, Desperado daw ng Eagles.
Mga iba. Oo, Diyos
Ngayon naman, lay, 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 lay. Kawawa yung artista 'no, walang pupuntahan ano.
<chuckles> Correct.
Sumuot ka sa kaliwa, may masasabi, pumunta ka sa kanan, meron pa rin.
Hmm.
Ano, saan ba sila pupunta talaga, 'di ba?
Wala talaga, kailangan talaga <chuckles> mm.
Nakakalungkot. Nakakalungkot, nakakalungkot na ang ganda-ganda naman ni Claudine, grabe, 'di ba?
In fairness.
Yung itsura naman, 'di ba?